Dirila usa, dirila duha, kundi halos nga tanan nga kooperatiba Eastern Visayas, kinokontrol na Hanea. Hinea na ang nagtitiarya o nagtatagya Han kooperatiba. Region-wide na ini, habugos nga Eastern Visayas, hinuan na agrabyado kita. Mga taga palok palo ng babatgon. Pag bugos nga Eastern Visayas, may ada ako duro ka importante nga pakiana ha iyo. Hinuba ang tinuod na tag-iya han to Electric Cooperative Incorporated na aton tinatawag nga LIECO2, kita ba o ang National Electrification Administration o NEA? Kay kung kita ang tag-iya, Kay ano nga sugad hinging kuha na ang aton kooperatiba? Ang liyekuto usa nga electric cooperative karayag Sidmon komunidad ang tag-iya diri ang neya. Kita ang mga member consumer owners. Kita ang nagbabayad. Kita ang nagahatag kapital. Salit kita ang tag-iya. Pero yan ha, sugad ang neya na it may bugos na kontrol kun kita ang tag-iya, kay ano nga waray konsultasyon? Kay ano waray nga klaro nga pasabot? Kay ano nga may desisyon nga ginbubuatan niya nga diri man lakita kita ginpapaistorya? siyahan nagbutang anneya hin project supervisor Halieko to ni Attorney Rivera. Bisan waray bakante nga posisyon han general manager, waray reklamo, waray investigasyon, waray show cause order, pero may ada project supervisor. Para klaro ang atanan, ano bagod good project supervisor? Sumala so, han guidelines ang project supervisor pwede laigbutang kung may bakante nga general manager. Kung may seryoso nga problema ha operasyon, kung may documented nga findings in mismanagement o immediate risk ha serbisyo han kuryente. Ang project supervisor may ada gahum nga umukoy mismo ha opisina han kooperatiba bantayan o i-monitor ang nga tanan ng operasyon, magrekomendar han suspension o aksyon o maski i-override ang desisyon han board o management kung kinahanglan. Karo sid ngun, extraordinary power ini nga unta ginagamit la kung may klaro, dokumentado o seryoso nga rason. Pero dinihali ko to, waray bakante, waray kaso, waray investigasyon, ginbutangan la project supervisor na sugad kinenya na nagtitiarya o nagtatag iya han kooperatiba ini an diri angay ini anwaray waray basihan ikaduha ang General Manager Henry Kutuhin, Engineer Fernand Poltan, ginto kagihapon nga acting general manager han Samar 2 Electric Cooperative Incorporated akat Balogan og chairman han Northern Samar Electric Cooperative Task Force. Usa lang nga tawo pero tulong nga posisyon, tulong nga lain-lain nga kooperatiba og bisan diri li kutuan nagbabayran iya biyahe ngadto sa Melko 2 og Nor Samar Melko nabubulag-lagi ipunan iya oras ngan atensyon ngan an serbisyo nga para unta haliye ko tula pino an na kita kita nga mga consumer kita nga mga tag iya pero dirila ini ang liye nga problema mga kasangkayan region wide na ini habugos nga Eastern Visayas may project supervisor gihapon nga gindesignar an Neya Hadorelco didaha may Tolosa Lieco 3 ha Lieco 4 Lieco 5 ha Samar Electric Cooperative 1 ngan ha Samelco 2 karuyag sidnon dirila usa dirila duha kundi halos nga tanan nga kooperatiba Eastern Visayas kun sugad kinokontrol na han niya coincidence ba ini o klaro na ini nga pattern hin pagkuha hin mga kooperatiba nga dapat kita antag iya kada bulan nga nagbabayad kita hin kuryente may pundo nga gingkukuha diretso tikang haaton han tawag ini RFSC haaton mga monthly bill karig han RFSC reinvestment fund for sustainable capital expenditures ining a para haposte para halinya ha substation ha pag upgrade unang nga pundo di requwarta ha -re han niya di requwartan politiko kwarta inihan mga MCOs. Kwarta ta ini. Kung kita ang nagbabayad, kita ang nagtitindughan kapital. Kita ang nagpapadalagan ng operasyon. Kaya ano nga niya ang nagdidikta? Sugad hiniraan ira an iya Kaya ano nga waray gihapon public briefing? waray transparency, waray Gap konsultasyon. Amo ini ang klaro nga kamatuuran. May project supervisor, bisan waray bakanti. Waray show cost order, waray investigasyon, waray konsultasyon o may multiple designations na nakakabulaghin serbisyo. Ang pinakaimportante hangatanan, niya mismo it nagsisiring nga ang MCOs ang tinuod na tag-iyahan mga electric cooperatives. Amo ini ang nakasurat ang NEA Memorandum 2019-044. Member Consumer Owners Kita ang tag-iya. Kita ang may katungod. Kita ang dapat pakianan. Mga kasangkayan, kung nagbabayad ka kuryente, diri ka consumer, ikaw ang tag-iya. Panahon na nga igpadangat natin ang aton tingog. Panahon na nga tindugan natun ang aton katungod. Diri tag-iya ang neya, handi ikot. Kita ang tinood nga tag-iya. Atun ini, imo. Atun nga tanan diri ini panahon han kahadlok ini an panahon han pagkaurusa para protektahan an aton kooperatiba Kung karuyag niyo nga abot ini nga impormasyon higtagsa nga member of consumer owner sa Eastern Visayas, please like, share, o subscribe igsurat ha comments kita ang tag-iya para makitahan iba na di an ang may ginaatubang hini kundi natanan nga MCOs ha Region 8.